Hello guys, for today's video mag Bisaya na sa ta. Karon guys, magpakaon ko sa akoang mga gapi og tubifex worm. Butang na na diha para lami kay lang kaon. Mao na guys, mao man ako butang ako anang i shake shake lang nato na, mga boss, para kaunon sa to mga gapi. Pero ito mo ako ang yellow glass belly. Ako ang magenta short body. And kusog sila mo kaon, guys. Kana ako ang red dragon, di na kayo makita. Kana mao na albino full red na to. Nindot kay na siya, guys. Karon guys, diri ta sa atoang outdoor setup. Kani akong dwarf panda. Kani yellow tiger king cobra nako. Nindot pud kay ni siya, guys. Mura siya tiger o skin. Kani akong tuxedo koi glass belly short body. Cute kay ni siya, guys, sa personal. Kani akong feeder. Mga breeder nako diri, guys. Ipakita nako sa inyo ha. Kani red dragon nako. Select na kog trio, guys, para i-breed. Kani man yung mga anak sa tong magenta short body. Ako ang EBT o ako ang full gold guppy 24K. Kani guys, mga ribbon o non-ribbon. Nindot kay guys. Kani akong dim Dumbo Ear Mosaic. Nice pod kay ni siya, guys. Madako gyapon iyang pagkadumbo ani, Dumbo ear gyapon ni. Kani akong red tail glass belly. Kani guys, cute gyapon kay ni sila, guys, himubo ra kay ni. Og lawas kani atong HBRRT. Kani tuxedo koi glass belly gyapon, guys. Dara. Oh, nindot gyapon kay guys. Mga short body. Kani atong bluegrass, nag-breed gyapon tag bluegrass, guys. Na next kay ato ang dwarf panda gyapon. Na guys, itong dwarf panda. Mga dwarf na sila, guys, shark fins. So mao ni akong set up, guys, sa outdoor ako sa mga breeder gyapon ako. Dire sa mga grow out tub, kani sa mga fry nato. Kani atong kabuuhan sa ato ang set up, guys, sa outdoor setup nato. Kani atong feeder.
Ano sila guys, na red dragon ako, red dragon snake skin half moon. Daghan ta ma-release ani sunod guys, abang-abang lang. Kani ato ang full gold guppy. Kani pod guys, daghan gihapon ta stock ani. Kana lang og happy fish keeping.